Tiningnan ko yung bag ko, guys. Kasi nung hinalungkat ng amo ko yung bag ko, hindi ko alam kung saan nailagay yung mga gamot ko. Yung maleta ko nasa kwarto nila. Binigay lang sa akin na damit. Dalawang, ah, tatlong pajama. Tapos, dalawang damit. Dalawang panty. Yun daw yung ulit-ulitin kong susuotin. Hindi ko alam kung anong nagawa kong pinakamalaking kasalanan sa kanila kung bakit ginawa sa akin yun. Nagtapon lang naman ako ng basura, guys. At uh, doon ako sa labas, nagtapon. Tapos, wala naman si madam. Mga anak niya lang yun nandun sa bahay. Doon, nakakita ako ng way na magtambay muna ako sa labas ng garahe. Doon ako nagmukmok, doon ako nag- nag-iiyak-iyak sa mga problema ko, ganun. Yung pala, eh, minasama ng amo ko pag-uwi. Pinaintindi ko naman sa anak ng amo ko ang mga problema ko kasi tinanong nga naman ako, hindi sinabi ko na lang din na ganito, ganun. Ay, naintindihan naman ako ng anak ng amo ko. Kaya akala ko guys is okay na. Eh, hindi ko naman alam na yun lang pala ang maghahatid sa akin ng disgrasya kanila madam. Na hinalbot niya pa naman yung pagkain ko kasi galit na galit siya kasi liar daw ako, kasi ganito ganun daw ako, kung ganito ganun daw ako. Sana naman respetuhin niya, tao din ako. Wala naman akong ginagawang masama, hindi ako nagnakaw, hindi ako nag ano dyan. Kung tingnan nila yung mga gamit ko, pinagtatapon-tapon pa. Tapos meron akong panghemoglobin na iniinom na tablitas. Tinapon niya, ginanon niya kasi ang sabi ng madam ko, hindi daw yun made in Philippines, made in Saudi daw yun. Wala na lang, hindi ko na lang inano kasi yun nga. Hinalungkat-halungkat yung mga gamit ko. Pinagtatapon-tapon. Alam mo, parang akong nagnakaw. Sa mata nila, parang ang laki-laki ng kasalanan ko. Tama ba yun?
Humingi ako ng taos-puso, humingi ako ng patawad, humingi ako ng pasensya sa nagawa ko, kung nagkamali man ako sa kanila. Kasi siyempre nangangamuhan tayo, kailangan nating makisama sa kanila. Pero big deal sa kanila yun guys. Sobrang hirap. First time ko naramdaman, second time kong abroad to, at first time kong naramdaman na ganun. Ano, na-discourage ako, nawalan ako ng gana. Para akong nasabi ko, mabuti pa umuwi ng Pinas, ayoko na dito. Baka mamatay lang ako dito. Yun ang sabi ko. Ano, ito lang, binalik. Binalik to, oh. Parang, tin-, para akong tinapon sa isang basurahan. Ha? Ay, isang maleta, tsaka ito ang dala ko. Pero ang binalik sa akin, isang maleta, ah, isang bag, at tsaka to. Alam niyo ang laman nito? Yun nga, yung tatlo kong damit. Ngayon, matutulog ako ganito. Kasi yung panty ko, panty ko guys, isa na lang natitira, nilagay ko dito. Papalitan ko yung bukas. Nag-aalala ako kung, oh, naman, mainit naman dito, di ma-, matutuyo talaga agad yung mga sinuot ko ngayon. Kung lalabhan ko bukas, di ba? Di ba pagkabukasan, meron naman akong susuot. Oh, di ba? So, hirap. Galit na galit siya. Ang daming hinalungkat. Ang daming pinagsasabi sa akin ng amo ko na experience ko lahat ng sakit, guys. Yun ang hindi ko inaakala. Ngayon, alam mo, nangyari yon ng linggo. Linggo ng gabi. At the time ng Lunes, akala ko isusoli nila ako ng maktab. Maktab, kung tawagin sa kanila dito, agency yun, guys. No? So, akala ko isoli nila ako, hindi ako nagkilos. Hindi na ako naglinis. Sino, sino magaganahan niya na maglinis ka pa tapos hindi mo alam kung anong magiging resulta mo, mangyayari sa buhay mo ng araw na yan. Di ba? So, kaya parang nawalan ako ng gana, guys. Wala na ako, wala. Hindi ako nakatulog noon eh. Wala. Wala akong kain. Kasi nga, kinuha bigla ang pagkain ko tapos tinapon. O, di ba? So, yun guys, na pinatrabaho ako, hindi ako pinapahinga, hindi ako pinakain, hindi ko talaga naramdaman kumain. At, at pinasineldohan ako kahapon. Kulang pa rin. Hindi kahapon. Ayun guys, hindi ko talaga sukat akalain na isang pagkakamali na hindi naman talaga napakabigat ng, ng kasalanan ko yun. Siyempre, nakita nila sa ano ko, sa maleta ko, yung mga sexy short, mga sexy mga damit. Pero hindi ko naman sinusuot yun. Pero bakit big deal sa kanila yun, di ba? Tapos andun yung beep ko. Kasi gumagamit ako ng beep, guys. Kasi sa Maynila or sa Pilipinas talaga, guys, talagang nagyoyosi ako.
Sinanay ko yung sarili ko mag-ano. Matagal na to, bisyo ko na to, ganun. Pero, grabe. Big deal sa kanila. Bakit gumamit ba ako sa bahay nila ng beep? Hindi ko nga ginagamit yun kasi sira na yun. So, dapat hindi nila ginaganon. Kinuha pa yung mga O W A na papers ko, tapos yung mga N B I papers ko. Bakit? Bakit guys? Bakit kailangan nila kunin? Meron ba silang, meron ba silang kailangan dun? Kung tutusin, hindi na nila kailangan yun. Kung tutuusin, wala na silang pakialam dun, di ba? Ngayon, alas onse na ng gabing-gabi dito guys, Saudi Arabia, Riyadh. Hindi ako makatulog. Bakit? Namamanhid na naman yung paa ko guys. Oh, naka-uniform pa ako. Namamanhid yung paa ko. Kailangan ko ng gamot. Tinignan ko yung bag ko kung nandito ba yung gamot. Pagtingin ko, wala. Wala akong nakikita. Wala. Um, yan lang. Yan lang yung nakita ko. Yan lang. Anong gagawin ko dyan? Paano ko iinom ng gamot? Paano ko i-, ano yung gamot yung sarili ko? Paano ako makakatulog nito? Yung binili ko pa naman yun ng Pinas. Kasi kahit gamot, guys, hindi provide ng pam-, ng amo ko. Sa totoo lang, hindi provide ng amo ko yung gamot ko. Ultimo nga uniform, tatlo lang, inuulit-ulit ko. Magdadalawang buwan na ako ngayong Jun-, July nine. Totoo lang, nahihirapan ako. Pero kinakaya ko kasi may mga anak ako na umaasa sa akin, guys. Pero kung ganito naman nila akong tratuhin, ayoko na. Uuwi na lang ako. Alagaan ko na lang mga anak ko dun. Kaysa naman baka naman dito ako mamatay. Mahigaan pala. Hihiga lang ako sa sahig, kot-, kotsyon, ganyan. Eh di yung lamig ng sahig dito. Kaya ito yung nararamdaman ko. Pamamanhid. Yung sweldo ko, one five. Sabi ko, ang cash two hundred bigay sa akin ni kahapon. Kahapon ng mga, ah, mga umaga. Sinend ang one three, ang two, wala. Hindi.